Hello guys, magandang araw. It's me again, Kamote Ka T V. And thank you so much guys sa support. And shoutout sa mga mandirigma dito sa Macau and shoutout sa lahat sa Pilipinas and man sa mundo ng mga nakakapanood sa vlog ko. Thank you guys. Don't forget to subscribe and like sa F B page ko. And uh, palike na lang din tong video. Ayan. Habang nanonood. Ayan, thank you so much. And uh, pa-share sa mga video ko guys, sa mga papunta ng Macau and then nandito sa Macau na nakakapanood. Panoorin nyo guys yung mga gusto magtrabaho dito sa Macau, panoorin nyo yung mga vlog ko. Andyan na lahat ng mga gusto nyo malaman about Macau sa trabaho. Andyan na lahat. Ayan guys, yung pinakita ko kanina is uh, mayroon kasi nag uh, request na baka pwede daw i, ano, i-vlog ko naman yung mga remittance dito sa Macau. Ayan guys, uh, dito lang yan sa San Malo lahat, yung ano na yon, yung Global Remit is dito yan sa McDo. Yan, McDo, tapos Crocs. Ito guys, yung Crocs oh, dito sa San Malo. Yan, Crocs. Yan, doon lang yun yung ano, Global Remit, padalahan. Doon lang yun, sa taas lang. Eh, may church dyan, bago umakyat, nandito sa kanan banda. Ayan, yung McDo, yung Crocs, ito yung palatandaan nyo, punta ka sa Global. Yan. And Daiso, and Daiso. Tsaka yung bangko, Bank of China. Yan. Yun, ah, uh, ini, ini, ano, ini, remittance sa Pilipinas, pwede ka magpadala dyan. Ah, uh, Cebuana, Palawan, ayan. Dyan. Palawan, ah, uh, yung Villarica, dyan, dyan na, pwede ka mag-send ng pera, GCash, yan. Pwede ka rin dyan mag, ano, ng GCash sa Pilipinas. Mag-send ka dyan pag nandito ka sa Macau. Pag tourist daw, example, tourist ka dito at gusto mo magpadala uh, sa Macau is kailangan mo lang ng address dito sa Macau. Yung requirement siya pag tourist ka dito, uh, kailangan mo lang ng address dito sa Macau and then passport tsaka yung visa mo kung hanggang kailan. Yun lang kailangan ng requirements. Pero pag may trabaho ka na dito sa Macau is kailangan mo lang ng blue card, pakita doon sa counter dyan sa Global Remit ha. And then, isa yun sa mga padalahan dito sa Macau. And pwede rin mag-receive ka ng pera. Example, magpapadala sa Pilipinas, papunta sa'yo dito, wala ka ng pera. Pwede sila mag-accept ng padala from Pilipinas through Western Union. Ito yung mga requirements, guys. Ito. Yan yung mga requirements para makapag-send sila sa Pilipinas papunta dito sa Macau. Yan na uh, Punta naman tayo ngayon sa ano, sa Pacific. Pacific. Isa din yan remittance dito sa Macau na pwede nyo padalhan. Dito lang din yan sa San Malo. Ayan, uh, dito, punta muna tayo sa Pacific. Ayan, may simbahan dito. Uh, sa Pacific tayo pupunta. Next is uh, yung ano, yung B D O. Tatlo kasi dito remittance guys. Uh, yan Global, uh, Pacific, tsaka yung ano, B D O. Yung mataas lagi dito yung rate, yung ano, yung Pacific. Yung mababa yung B D O. Kaya ang daming nagpapadala dito sa ano, Pacific. Kumbaga yan yung top top one na remittance dito sa Macau, Pacific. Si Pacifico. Yan guys, punta tayo dito. Dito lang yan sa may ano, ayan dito. Andun yung ano, yung Giordano, Giordano doon ha, Giordano. Giordano, tapos punta ka dito. Then dyan yan, no, Pacific Ace. Dito. Doon sa may simbahan, kakanan ka doon. Dito lang yun, no?
Oh, idol.
Sir.
Inom na tayo.
Basta. Nagbablog ako.
Vlog ka?
Oo. Chat kita. <laughs> Ingat, ingat, sir. And guys, sa Pacific tayo. Pacific Ace. Ayan, pasok ka dito and then, ayan, may counter dito pero hindi yan dyan. Sa baba ka pipila. Ayan. Bababa ka. Ayan, dito sa baba, oh. Doon ka pipila. Ayan. Magtanong tayo kay sir. May security dito, Pilipino. Tanungin natin. Ayan guys, sa Pacific, sa Pacific naman, same din yung requirements. And then, lahat, lahat ng country, pwede, pwede ka magpadala. And, ayan, nakalimutan ko itanong pala. Yung ano, pa, pwede kayo mag-send. Ayan guys, uh, yung open dito is nine to six. Dito sa, ano, Paci- Pacific Ace, nine to six. And then, uh, pwede, magpag tourist, pwede rin magpadala dito. Pwede magpadala. And then, yung requirements is, uh, ganun pa rin. Uh, passport, tsaka yung address, tsaka yung visa. And may limit nga lang daw yung ano, amount. And nakalimutan ko. Ano ko nga?
Sir, nakalimutan ko itanong.
Sure naman.
Pwede ba sila mag-receive dito ng pera?
Galing.
Galing Pilipinas.
Pwede, mag-message lang sila dun sa Facebook page ng Pacific Ace.
Tapos,
Silang magbibigay ng instructions kung saan doon.
ay, okay, okay. Walang ano dito, yung parang
Wala. Sa transaction kasi ng Pinas yun eh, hindi namin.
ah, F B page ng ah, sige sir, thank you.
Pacific Ace Macau.
Ayan guys, uh, sabi ni sir, eh, uh, pwede, pwede sila makareceive ng pera dito sa Pacific Ace. Kailangan nyo lang mag-message doon sa ano, sa <laughs> page nila. Pacific Ace, Pacific Ace F B page nila. Doon, mag-P P M ka doon. And sila na magbibigay ng instruction. Pag gusto mo mag-receive ng pera dito sa Macau, yung magsisend is nasa Pilipinas, papuntang Macau. Yun. Diba? Ganon. Yan yung mga, pwede, pwede ka rin mag ano, pag nandito ka sa Macau, pwede ka mag-send sa iba't ibang remittance sa Pilipinas. Cebuana, B D O, B D O, bank, pwede, bangko. Basta ano, alam mo lang yung ano, alam mo lang yung,
Tikim.
wow.
Chinese Hopia is Kai Chai Peng.
Thank you, thank you.
You're welcome. Masarap. Sarap.
Masarap. <laughs> Thank you.
Eh, okay.
Ayan guys, uh, ba, ba yun? Yun, pwede ka mag, ano, mag-send sa mga account. Pwede ka rin mag, ano dyan. Yung mga, ano sa atin. Like, Pag-ibig, S S S. Basta, ano lang yung ano mo. Yung S S number, Pag-ibig number yan. Dala mo lang. Pwede. Yan, GCash, pwede. Yan guys, punta tayo sa B D O. Yan, dito, dito lang yan sa San Malo yung ano, Global. Global tsaka Pacific Ace. Yung, ma, ang dami yung pap-, nag, ano, nagpapadala sa Pacific Ace kasi nga mataas lagi yung rate nila kumpara sa B D O tsaka sa ano, sa Global Remit. Sa charge naman guys, mas mababa pag ano, mas mababa sa B D O. For example, sa B D O is magpapadala ka sa account, account ng B D O, mas mababa yung charge. Unlike sa Pacific tsaka sa Global. Sa Global din, mababa din. Mababa doon yung charge sa Global. Pero yung rate, mababa. <laughs> Parang the same lang din eh. Di ba? Yan. Kunti lang nagpapadala sa Global Remit. Yan. Sa ano, pinipilahan talaga yung uh, Pacific Ace. Yan, punta tayo doon. Ayan guys, nandito na tayo. Andito ka sa San Malo, example. Sample, example. Yan. Pag mga naliligaw ka na dito sa San Malo, punta ka dyan, daming Pilipino dyan nakatambay.
Yan. Pag andito ka sa San Malo, yan. Punta ka doon, oh. Ayan, may Jollibee doon. Tawid ka dito, oh. Yan, takbo ka pag nakakulay, ano na, pula. Kasi dito ako masagasaan ka dyan. <laughs> Yan, San Malo. Punta tayo dito, oh. So may Jollibee yun mismo, building. Punta ka doon. Yan guys, galing tayo doon kanina San Malo. And then, ayan, Pizza Hut, madadaanan natin. Pizza Hut. Ayan, San Malo. Ayun. Sorry. Sa mga naghahanap ng ano, C R. Ayan, may C R dyan, no? Yan, C R yan. C R babae tsaka lalaki. Pagdating nyo dito, ayan yung San Malo, ah. San Malo. Ayan yung Jollibee, oh. Jollibee. Ayan, marami mga Pilipino dyan. Kumakain. May tawiran dito. Ayan, tawid ka dito. Tawid ka dito. Ayan. Pagkatawid mo dito, dito ka dumaan. Tawid ka dito, daan. Ayan. Akyat ka dito. Pagkakyat mo, ayan. Itong hagdan is papuntang Jollibee. Ayan ang video. Ayan si Piolo. Pag nakita mo si Piolo, yun na yun. Yan guys, galing tayo sa video. Sabi nung pinagtanungan ko is pwede daw mag-receive sila ng pera uh, through Western Union. Galing sa Western Union sa Pilipinas, tapos Western Union to ano, to Macau. Ganon. Tapos pwedeng dito na pick upin sa ano, sa B D O yung padala mo. May mga pipill upan ka dyan sa Western Union sa Pilipinas. Ah, uh, yun, basta Western Union Macau yung address daw. And uh, yun, yun yung through ganon sa B D O Macau. Doon sila mag-ano, yung for example, papadala dito sa ano, papuntang Macau, galing Pinas. Yun yung mga requirements. And sa mga tourist naman nandito na magpapadala papuntang Pilipinas, yung requirements is passport lang din. Passport tsaka visa kung hanggang kailan. Tsaka yung ano, uh, yung limit is two thousand lang.
two thousand M O P. Tapos yung ano, yung requirements naman pag magpapadala ka, pag may trabaho ka na dito is blue card lang. Ganun. Yun lang. Ano pa ba? Mag-comment lang kayo. Ano pa ba? <laughs> Yun. Nag-ano din sila ng mga ano, same dan lang din mga remittance. Pwede ka magpadala sa sa ano, Palawan, Cebuana, gano'n. Pero yung charge dito guys is forty. forty yung per pre, first transaction. Ayan. forty yung charge. Malaki, maliit man yan, forty. Pag magpapadala sa mga gano'n na ano, remittance sa Pilipinas, Cebuana, uh, Villarica, Palawan, gano'n. Pero kung B D O to B D O, account, account to account is twenty lang yung charge dito sa B D O. And yun lang guys. And sa ngayon is, maghanap muna kayong trabaho dito sa Macau. Yan. <laughs> Thank you so much guys and I love you all. And sana may natutunan kayo sa mga sa vlog ko ngayon. Thank you. Love you all.